Nabigo man kontra France, pinuri pa rin ni SBP President Manny V. Pangilinan ang Gilas Pilipinas. Pero dahil sa pagkatalo, kailangan ng maipanalo ng Gilas ang laban mamaya kontra New Zealand para mapanatili ang pag-asang makapasok sa Olympics. Umaaksyon si Erel Cabatbat.
Kinapos man laban sa France, taas noo pa rin si Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP President Manny V. Pangilinan sa pinakita ng Gilas Pilipinas sa pagbubukas ng FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Mall of Asia Arena kagabi. Aniya, dapat ipagmalaki na nakipagsabayan ang pambansang koponan laban sa world number 5 na Les Bleus.
Lumaban naman ang team. They played well, they tried their best. Wala ka nang mahingi ng iba pa, no?
Pero inamin din ni MVP na may pait ng panghihinayang, lalo't maganda ang simula ng Gilas na umiskor ng 30 puntos sa first quarter.
If I recall, sa second quarter, we got a little cold, di ba? We scored only, first quarter, we scored 30 points. Second quarter, 13 lang yata. So medyo we got stuck.
Hindi rin daw nakatulong ang 18 turnover ng Gilas, lalo na sa mga punto ng laro na humahabol ang koponan.
May isang yung kata-timeout lang ni Coach Tab, inbound, naagawan tayo. Sabi ko, wow, sakit no, no? Especially after a timeout.
Diniin din ni MVP na must-win situation na ang Gilas mamaya kontra New Zealand para manatiling buhay ang pag-asa ng bansang makarating sa Rio Olympics. Ang team captain ng France na si Boris Diaw naniniwalang malaki ang pagkakataon ng Gilas manalo matapos ang magandang pinakita laban sa kanila.
They got a good chance to win. I mean, we saw it tonight. They play good together. They be able to make some baskets. They play with a lot of energy, so everything's possible.
Nangako naman ang ating mga pambato na ibibigay nila ang lahat laban sa mga Kiwi na rank number 21 sa mundo.
Heads up, kailangan natin magpahinga ngayon. Alam natin natalo tayo ngayon, kailangan natin bumawi bukas.
We just have to win by any means necessary.
Umaaksyon, Erel Cabatbat, News 5.